Shortcut tayo. Hello. Ayan. Itong isa na natapal na tipalok. Sa train. Tag London. Hindi pala siya sa London nakahapon. Tapilok siya. Namamaga yung kanyang paa. Inilakad pa ng buong araw. Hanggang gabi. Magang-maga. Kaya pupunta kami ng ano, ng clinic. Nasa bus stop kami. Bus stop. Oo, tama. Hintay kami ng bus namin. Tumawag ako kagabi dun sa work niya. Kasi pag siya daw yung tatawag, kasi hodang may sakit ka, hindi sila maniniwala. So, kaya ako yung tumawag sa kanya. Pangalawang tawag ko pa lang naman sa kanya, simula nung nag- nag-start siya dun sa work na yun. And talagang hindi naman siya talaga well, kaya ako tumatawag. Hmm. Maga pa rin daw. Kahapon pinainom ko lang siya ng paracetamol at saka inisprayan ko ng ano, yung pang sprain. Hmm. Sabi yung bus is ten oh nine. <laughs> ten oh eight na. Late naman yan bus lagi, oy. Mostly late. Nakatulog ka kagabi? Kasi uminom ka ng yung painkiller. Pero kung hindi, naku, iindahin mo yan. Kasi inilakad mo ng Diyos ko. Buong araw inilakad.
Sure pa bang ten?
Ha?
Sure pa bang ten?
Let.
Bus?
Nakalagay ten oh nine. Ewan ko. Ano ba yan? Ito ang bus namin. Napaaga pa nga ako ng ano ko, naglabas namin ni Epi. Andito pa rin kami. Siguro may thirty minutes na kami dito. Ano oras, ano oras yung bus na?
Ten.
ten thirty-two? ten thirty-two daw. Mali-mali naman yung inano ko. ten twenty-seven naman yan. Kaso, ang tagal. Yeah.
Pumasok ako sa loob kasi mahangin. Ang lamig. Ang lamig. Ang ginawa ko. Naghanap ako saan sana. Ang lamig. So, punta tayo dun sa urgent care. Hindi na, no, tumawag ako sa ano eh. Tumawag ako dun sa uh, doctors sa surgery. Tapos sabi niya, pwede, kung gusto mo, sige pumunta kayo dito. Kaya lang, pagdating dito, papupuntahin din kayo ng urgent care kasi kailangan daw i-x-ray yung ano niyan, yung paa niya kasi nga namamaga. Kaya sabi niya, sabi ko, anong best? Punta na lang daw ng straight ng urgent care para hindi na kami magpaikot-ikot pa. So, punta na lang kami sa urgent care. Malapit lang naman yung urgent care. Dito lang din naman yun sa Corby. Sa may Corby lang siya. So, intay-intay lang kami ng manubas. Kakainis tagal. Ayan siya, guys. Grabe. Ang hangin. Ang hangin, hangin. Hangin, mga bebs. Grabe. Dito yung urgent care. So, nandito na tayo. Ang ginaw. Ang lamig. Ang hangin. Diyos ko po. Dito na tayo. Okay lang ha. Alright. Dito na kami sa loob. Nakapagpa, ano na kami. Bless you. Tatawagin, tatawagin na lang daw siya. Ayan. Nandito na kami. Urgent care kasi, ano nga, na-sprain siya. And namamaga siya. Kaya nandito kami. Kasi nga, tapos nineteen na siya, hindi na pala kailangan ng ano, number daw ng ano, ng um, parent or something like that. Hindi na kailangan kasi nga nineteen na siya. Ayan siya. So, ayan. May ano dito. May coffee shop din. So, okay lang. Hintay lang. Nasa pangalawang waiting area kami ngayon. Hindi ko alam kung i-x-ray ba siya o ano. Walang sinabi. Nasa waiting area na naman kami sa pangalawa. Kinausap lang siya kung ano yung nangyari sa kanya. Yun lang. Tapos pinalipat kami ng ibang waiting area.
Tignan nyo to. Ang ganda, oh, lakeside to. Ayan. <laughs> Boating lake ang tawag nila dito. Tapos ayun yung ano yung doctors, yung urgent care. Pumunta tayo. Ayan. Konting ika-ika lang naman si Epi. Mukha naman naman, mukha ka naman daw na walang, walang nabali. Sprain lang. So, hindi na inano masyado, tiningnan lang. Sabi, mag-inom lang daw ng painkiller. At saka, less, ano, less, uh, walking daw. Yung mas, yung may ano mo yung paa mo ba? Yung mga pressure lang, pressure kung masyado. So, okay lang. Ganyan. Hmm. Yan. Diba? So, balik na tayo. Nagugutom ako. So, mag-lunch kami na lang sa labas. Kasi nagugutom na ako. Ay, naku. Dito kami naglalakad ng ano yung mga residente ko. Dito. Ng mga alaga ko. Maambon. Medyo umaambon siya. Sige, Epi. Hi. Ay, sige, Epi. Lalakarin lang namin itong um, walk na to. Para siyang park. Tingnan nyo, may mga ganyan. Oh. Eh, yan. Ano yan? Yung sa gym. Parang pang gym. Ayan, ang dami. Ayan pa, oh. Oh. Diba? May mga ganyan na yan, oh. Parang gym yan. Gan- ganito yung sa ano eh, dati sa Singapore. Oo, meron silang parang park for gym, tsaka park para sa mga kabataan. So, yung si Epi. So, ito, lalakarin lang natin to. Yung kabilang dulo nito, town. Oo. Siguro baka kain na lang kami ni Kuya Epi sa ano, Dixie. Kasi, anong oras na? Alauna na. Wala kaming breakfast, wala kaming lunch. <laughs> Kaya, kain na lang siguro kami ng Dixie ni Epi. Kawawa man yung bebe ko. Ayan o. Sa dulo-dulo yun. Andoon yung ano, yung sa may town. Yung kanina, yung pinakadulo naman ang pinuntahan namin. Andun naman yung ano, urgent care na clinic doon.
Ganun ang ano dito, no? Ayan natin tingnan niyo. May kakahuyan. Diba? May kakahuyan dito. Dito, naglalakad kami din dito ng mga ano ko, alaga ko. Tapos yung dulo nito, town na. Una mong makikita yung ano, sa may swimming pool. Tapos, yung ano, ah, mga kainan. Tsaka yung ano, library. Hinihingal ako, no? <laughs> So, ayan siya. Maganda tong walk na to eh. Yung ka-workmate ko yung nagturo sa akin ito eh. <laughs> Sabi ko, ay magic. <laughs> Sabi ko, <laughs> may mga sulot-sulutan pala dito. So, ayan. Lakarin natin. Papunta dun. Para makita ninyo ha. Yung sinasabi kong ang lusot nito, town na. Ganda, di ba? Ayan, mga berries yan, oh. Mga berries. Kita nyo ba? May berries yan, oh. Ayun, oh. Kaya lang, parang ano na, pa, pa wala na. Hindi na niya season yata. Kaya tuyot na siya. <laughs> Ayan na, malapit na tayo. Tapos ayun na, town na yun. Siguro, punta kami sa may Dixie Chicken. Doon na kami kain. Nagugutom na ako eh. Ang tiyan ko ba? Pero nawala na yung, ano, gugutom ako pero, alam mo yung pwede siyang mawala. <laughs> Yung nalipasan ba ng gutom. Ganun yung ano. So, ayun. Ayun na, ano na siya. Ayan na yung town. Diba? Ayan yung town. Sabi sa inyo eh. Ayan, nandito ako, dito kami, nandito ako sa Dixie Chicken. Kanina nandito si Kuya Epi. Kaya lang meron daw siyang hinahanap. Hindi ko alam kung ano hinahanap niya. Pero nandito na kami. Sandali lang. Ay, ayun. Nag- iniintay ko yung ano namin, yung order namin. Dito kami Dixie Chicken. Pakita ko sa inyo. Ayun na. Ayan. Dixie Chicken. Sa Dixie Chicken kami. Ayun, kita niyo. Ayun si Kuya Epi. So, ayun na. Nandiyan na si Kuya Epi. Hindi ko naintindihan kung ano hinahanap niya eh. Dali lang ha. What are you looking for?
Wait lang.
What is that?
Yung spicy ramen.
Ah, spicy ramen. Pina-take away na lang ni Kuya Epi yung pagkain namin. Sabi niya, take away mo na lang mama kasi ano, yung ano namin, yung bus namin parating na para hindi na kami maghintay ng matagal. So, ayan. Nandito na kami. Same spot.
Siya. Ayan. So, same spot kami kay Epi. Ako pala. Di ba, ilang araw na ako <laughs> nandito. Kahapon lang yata ako umalis. Kahapon lang ako umalis. So, naghihintay kami. Nakalagay kanina. Ano na siguro, mga five minutes na lang. Sabi ko kay Kuya Epi, iihi lang ako. Ayan naman yung ano, yung, um, library. Sabi niya, ay hindi na, huwag na. Kasi matagal daw ako umihi. Hindi naman ako matagal umihi. Pero, ayun na nga, hayaan mo na. Pigilan. Pigilan natin ito. Ito na ata. Tumatayo na yung mga janda. Ano na ba? Kasi, ayan, mainit eh. Sige, sige. Kasi nilalamig ako mga bebs. Kahit yung sa loob ng ano, ng, ng ano, yung sa clinic kanina, dun sa ano, sa dok-, sa doktor, naku, ano mo yung ano, yung, um, giniginaw ka, yung ano, yung, um, lamig pumapasok sa loob ng ano mo, ng ulo mo. <laughs> Oo, kinig-, kiniginaw ako. So, kakainis, nasa u-, eh, nasa ulo ko na yung ginaw. Yung mga majojonda, ano, yung mga sila lola, tumayo na, nandoon na, naka-, nakatayo na doon. <laughs> Akala ko nandyan na eh. Baka nag-ano lang sila para, ano, kasi baka wala silang maupuan. Eh, lagi namang may nauupuan. Hmm. Kaya kakain. Ayun, oh, inano namin, tinake away namin pagkain namin. Ayan, nakasakay na kami. Kailangan kong maglagay ng sombrero kasi giniginaw talaga yung ulo ko. Madilim ata. Ayan, oh. Mm. Ayun yung McDonald's, ginagawa pa rin. Daming lugi niya. Hindi naman lugi kasi lagi naman sila magkano yung kinikita niyan. Pero ilang araw na yan, tatlong araw or hindi ko alam. Kasi ano, tatlong araw, apat na araw na akong pumupunta dito. Balik-balik. Pero lang isang araw, ganun pa rin siya. Ginagawa pa rin siya. So, ibig sabihin, wala sila benta, di ba? Lagi may mayaman naman ang mga McDonald's. Nasa taas kami. Yung, ayun. May bus. Ayun, ayun, kita niyo yung bus. Yung parking bus. Ay! Ito yung pagkain namin. Dalian niyo kasi ayoko ng malamig na pagkain. Ella, ayan na. May bit-bit. <laughs> Si Oscar. Oscar! Ayan, bit-bit yan. Galing yan sa school. Um, ano daw? What did your teacher said about that? What's that for? They let you borrow it? For you to practice?
And no, we're gonna do a performance.
Ah, magpa-performance sila.
And then The, the professional thing is that she's gonna print out sheet music, and then we can pop it in there so we can practice at home what we're doing in class.
Mm. Mm.
This is the water key, so if that gets all smoked up, then you can just blow and then it'll go.
Mm-hmm.
And then it'll go.
Mm. Oh, you try it, Dali. You, you show.
You pop your pinky there, fingers there, and then you pop your finger under the pipe, and then you grab it like that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You'll get stuck sometimes, but it's normal.
<laughs> So she's learning that instrument, trumpet. Tapos meron din siyang ano, ukulele. She's also doing ukulele.
Can I hold it with that?
Yeah.
I can't. I'm glad I didn't get a trombone, because you'll have to slide it and then I can barely reach the end of that.
<laughs> Kasi maliit siya.
I can't reach the end of
<laughs> Shorty, shorty kasi siya eh. <laughs> It's okay.
that. <laughs> Purple.
Papo, yes. So if you get, if you can get, if you can, if you can um do that, then if you um think you can do it, probably we can get you your own, don't you?
And then these are the vowels. Mm.
Mm.